Magandang araw po. Uh, ngayon po ay papakita natin yung ating crayfish. So meron po tayong Clarkii at saka A R C. Yung A R C naman natin is dalawa ang variety. Merong kulay blue at saka yung ano, di, di ganong kulay blue at saka may pagka-gray yung kanilang ano, kanilang kanilang mga balat. So ito po, tingnan natin. Ito po yung ating mga breeder ng ating A R C. So gamit ko lang po ay reef tub. So ito yung sinasabi ko kaninang Australian Red Claw na kulay ano, di ganong blue at saka may pagka-gray yung kanilang mga balat. Yan. So ito po ay male crayfish. So yung kanilang claw ay may kulay red ng konti. So tinatawag silang Australian Red Claw crayfish. So ito sa kabila naman is ito yung mga breeder ko ng Clarkii. Yan, Clarkii. Yung Clarkii is kulay red. Yan, ito pa isa. So ito yung male, ito naman yung female. So start, ka-start, uh, pag-start ko po is trio lang, dalawang babae at saka isang lalaki. Ito sa kabila naman, ito is yung mga buntis na ano, A R C, dalawa. Dalawa yung buntis na crayfish ko. Ito yung hindi gaanong kulay blue. Yan, di muna natin tingnan kasi baka ma-stress kasi saka ano, kakatiin ko lang yung kanilang itlog uh, ano, kahapon. So dalawa ito sila. So tingnan natin yung isang ano, yung mga grow out. Ito naman yung ano natin, two weeks old na mga no, krillings. Krillings. Tingnan natin, oh. Ano natin. Ah, yun oh. Ayan. Nasa three weeks na two weeks, two weeks old crayfish. A R C po ito. A R C. Ayan, A R C. Siguro nasa ano, nasa two hundred krillings ang nasa loob ito. Tsaka nilalagyan ko ng mga water plants, kagaya ng water lily, kangkong, at saka yung maliliit na mga Azolla. Para po is para po sila no mag mag ano mag-absorb ng mga ng mga ammonia o yung mga pinoproduce na dumi ng mga krillings, ng mga crayfish. So ina-absorb yan ng mga aquatic plants as nutrients nila. So para po ay hindi po ano, hindi po tayo palaging palit ng palit ng tubig. So meron akong bubbler na nagsusupply ng kanilang oxygen para mama-oxygenize po yung tubig natin. Ito po. At sa kabila naman is ito yung mga krillings naman ng ating A R C na kulay blue. Nakita natin ito. Yan, yun, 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 yun. Yan, yun siya. Kita natin, tingnan natin na. Yan, may kulay, may Clarkii na nakahalo dito. Saka dito naman tayo sa, ito naman yung mga uh, A R C na kulay blue, may blue jeans. Itong tatlo po is nagha-hatch na po yung kanilang mga itlog. Siguro by next day, itatransfer ko na sila doon sa grow out trapal pan. Ito yung ating kulay blue na A R C. Uh, ano, uh, may, uh, A R C na may blue jeans. Saka nag-hatch na po sila. Tingnan natin yung kanilang mga hatch, yung kanilang mga crayfish, uh, krillings. Yun o, yun, yun o. Yan, yun yung mga krillings ng, ayun. Ito yung sinasabi na A R C na may blue jeans. Tingnan natin, oh. Ah, wala. Ah, ito yun. Yan. Ito yung, yan. Ito yung may dark blue kulay, dark blue na kulay ng kanilang mga balat. Ay, kanilang mga scale. Ayan. So tatlo po, tatlong ano, tatlong mother crayfish po yung nag-hatch ngayon. Saka lilipat ko po sila doon sa bagong bagong trapal pond ko. So dito po sila. Saka meron din akong nag-hatch na Clarkii. Yan. Clarkii, pero ano to? Ito yung Red Swamp. Red Swamp na variety. Pero family din sila ng Clarkii. Kasi yung kulay nila is maroon. Yan. Yan, yung mga krillings nila. Oh. Tingnan mo. Yan, nag-hatch din sila. So mabilis po sila dumami, yung Clarkii na breed.
At ito naman is yung Clarkii na red na nag-hatch rin. Yan ah. Yun yung kanilang mga kraylings. Ay, yan. Dito naman yung bagong trapal pan, dito ko sila ilalagay. Ito yung Clarkii, dito naman yung A R C na kulay blue, yung blue jeans. Saka ito naman yung mga malalaking ano, Clarkii ko. Yung red Clarkii is nangingitlog yung dalawa. Pagkakahatch is may iba't ibang kulay na ano, lumalabas sa kanilang mga kraylings. May kulay maroon, may kulay puti, saka may slightly maroon yun isa. At dito sila, marami sila dito nagtatago. Tingnan natin. Hmm, wala na. Yan, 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 yan. Nagtatago sila sa mga sa kanilang mga hides. Yan, dami yan. Dami yan doon sa na. Yan. Doon nagtatago. Saka may mga aquatic plants. At linalagyan ko ng mga shade kasi kapag direct sunlight is iinit yung kanilang tubig at saka maapektuhan yung mga crayfish. So,